Sabog si Pabebe sa mga galit sa inyo, ng mga eksena nyo na naman yan, mga taga-custom, mga bastos! At ano mga nababalitaan ko na lang mga eksena nyo dyan, na kami mga OFW, ay mga pinaperahan nyo at kinukurakutan nyo na naman about sa mga bagahe namin dumarating sa Pilipinas. Na ultimo isang sardinas, ibibigay nyo ng tax and everything. Ha, mahiya-hiya naman kayo at ang kakapal na mukha niyo mga taga-custom kayo. At kung sino pa mga OFW sa inyo pang kukurakutan at bibigyan nyo ng mga tax ultimo sardinas or napkin or kung ano-ano mang maipadala namin sa aming mga mahal sa buhay. Ang kakapal nyo naman. At bakit hindi nyo tirahin ng tirahin yung mga kumukurakot sa kaban ng bayan sa atin sa Pilipinas? At kami ang inyong pag-aanin ang pag sa mga tax na iyan. At sino naman kayo? Hello? Ultimo kahit ano, mga damit na iyan, sa mga bagahe iyan. At ang kakapal ng pagmumukha ninyo para halwatin ang mga bagahe namin at kwentahin. At kukwentahin nyo kung anong laman noon. Hello? Bagya pa namin pinaghirapan yan. Hindi namin yan ninakaw dito. Kaya kayo naman ang mga magnanakaw dyan kung saan kami papadala dyan. Mga taga-custom na kayo, mga salida kayo. Diyos ko, bakit kayo ganyan? Oo nga, lahat mga taga-custom yung mayaman sa pamamagitan ng mga ganyan. Hindi sahod din eh. Kung kukwenta mo sa sahod, eh Diyos ko, kung mas malaki ang sahod ng OFW sa mga taga-custom na iyan. Pero talagang hindi nila inaano yan sa sahod, sa mga corruption nila, kurakot, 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 kurakot. Ganyan ang ginagawa nila sa mga bagahe at kung ano ang mga padala, kung sino magbabayad sa kanila malaki, sa kanila i-release. Di ba? Ako nagpadala ko dahil ng bagahe dati. 3 months sa karating. Aba, Manila lang yan, Luzon lang yan, pinadala ko Luzon. Hindi yan mga kung saan-saan sa part ng Mindanao at saan sa Zamboanga and everything. At ang tagal dumating. Yung pala mga chinecheck-check pa mga, ano, mga binubusisi-busisi, check yung ano laman ko, ano, parang bigyan ng mga ano, ng mga tax-tax na ganyan. Ultimo panty, bra, Colgate, sabon, at yung ano-ano, lahat may mga tax. Hello, ladies and gentlemen, magising kayo mga ka-OFW ko ha. Magising kayo sa mga ganyan. Huwag tayong papayag. Naghihirap tayo dito sa ibang bansa tapos sila lang ang mananamasa. Ang hulihin niyo yung mga nagnanakaw dito sa Pilipinas, mga snatcher, mga kumukuha ng pera, dyan, mga kaban ng bayan, yan. Hulihin niyo mga yan. Ayoko magsalita ako sino-sino. Yan ang hulihin niyo at alam na alam niyo naman. Nagkakakuntsabahan kayo eh. Kuntsa-kuntsaba kayo, kuntsa-kuntsaba kayo. Ay nako, high blood ako. Nasabi ko lang ito dahil kasi isa akong OFW. At hindi ako umalis sa dapat kong sabihin. Bye! Mga salida, mga kurakot.